Ako po si Melody Talanya na lumalapit, humihingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List para po sa aking anak na si Jefferson Ken na nagkaroon po ng sakit na IBD. Sana po matulungan niyo po ako, mabigyan ng gamot ang anak ko. Ako Bicol Party List kay Congressman Zaldy Co. Maraming salamat po.
Mula sa ating satellite office sa Kongreso, isang inang dumulog ngayong hapon upang humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang 6 na taong gulang na anak. Hinaing ni Nanay Melody Palanya, isang taon na raw na iniinda ng kanyang anak ang sakit sa tiyan na nagdudulot ng pagdudumi ng dugo. Mula sa Kongreso, makakausap natin ngayong hapon si Nanay Melody. Magandang hapon, Nanay Melody.
Hello po, magandang hapon din po.
Opo. Kamusta na po ang kalagayan po ng inyong anak?
Okay naman po siya, sir. Ngayon, nakakapasok pa po siya sa eskwelahan.
Anong grade na po itong anak po ninyo?
Grade 2 po.
Ano raw itong sakit niya, ma'am, sa tiyan na iniinda po?
Ayun po yung sabi po ng doktor, na-diagnose po siya sa Philippine Children's Hospital nitong last week po ng itong last month po na meron po siyang inflammatory bowel disease po.
Pangilan po itong anak po ninyo? Pangilan po ito sa magkakapatid?
Siya lang po, mag-isa lang po, nag-iisang anak lang po namin.
Nag-iisang anak. Maaari nyo bang maikwento, ma'am, kailan po ito nagsimula itong pananakit po niya ng tiyan na napansin po ninyo na meron na palang dugo sa kanyang idinudumi?
Ito po nung last year po, ng September, nagkaroon po siya ng pag-bleeding nung tumae po siya. Nakita po namin na meron pong dugo yung tae niya na nitong September po last year.
Opo.
Bale, hindi po namin po muna siya pinatingin sa doktor. Bale, nag-ano po muna ako sa ate ko na bakit ganun yung tae ng anak ko, ba't may dugo? So, bale na open po sa akin ng ate ko na yung kapitbahay daw po kasi nila, nagkaroon din po ng gano'n na pag tumatai daw po eh, nagkakaroon po ng dugo.
Opo.
So, nung dinala naman daw sa hospital, bale ang naging diagnose naman daw po is pinutukan lang po ng ugat sa puwet. So, bale ang suggest po sa akin ng ate ko na baka ganun daw po yung sa case nung sa anak ko. So, inobserbahan lang po namin siya no, within nung mula nung nagkaroon po ng dugo yung tae niya. Buong September hanggang sa yun po, wala naman nang pong sumunod.
Opo.
Nung September na yon, bale, nasundan na lang po siya ng December.
Anong yung naging epekto sa kanya, ma'am, dahil sa kanyang iniindang sakit?
Simula naman po nung September, okay naman po siya. Wala naman po siyang nararamdaman na kahit na ano sa tiyan niya, na kung ano masakit. Wala naman po. Kahit po nung etong nasundan ho ng December na yun na po yung dinala namin siya sa doktor kasi parang naalarman din po kasi ako na Nagtai na naman ho siya ng may dugo. So, tinatanong ko po yung anak ko kung ano po ba yung masakit at that time po na mismong nandoon din po ako nung mga araw na yun na nakita ko po talaga na tumae po siya ng dugo.
Opo.
So, ang sabi naman po nung anak ko, wala naman daw pong masakit sa kanya.
Ano daw sabi ng doktor, ma'am? Anong klaseng gamutan po ang kinakailangan po ng anak po ninyo?
Bale yun, nung dinala ko po siya sa isang clinic po yun, sir. Tapos yung clinic po na yun, nilab po siya, kinuhanan po siya ng sa stool, saka sa dugo. Wala naman po silang nakita na kahit na ano. So, bale, in-advise lang po ng doktor na itry lang na painumin po siya ng gamot. Yun po yung may binigay po siya sa akin na gamot. Ang sabi po sa amin ng doktor na pag natapos po niyang inumin yun at naulit-ulit na nagpupo po siya ng may dugo, ibalik po yung anak namin sa kanya kasi baka daw po hindi na ho siya yung parang amoebiasis na sakit, baka sa internal na ho yung problema sa kanya.
Opo. Opo.
So, nagsabi ho siya sa akin na baka i-recommend na ho kami na kailangan i-colonoscopy na daw po yung anak ko.
Ikaw, ma'am, ano po yung hanap buhay po ninyo?
Kami po, nagtatrabaho lang po kami sa isang garment po.
Opo, yung asawa po ninyo, ano po yung hanap buhay po niya?
Parehas lang din po kami, sir, ng trabaho.
Sumasapat naman po ba ito sa pangangailangan po ninyo sa araw-araw, especially ngayon na sinasabi po ninyo na mayroon po itong gamutan na anak po ninyo?
Ayun po, kaya din po ako lumalapit, sir, sa Ako Bicol kasi po hindi po namin kayang tustusan dahil yung kinikita po namin mag-asawa sa trabaho, eh, sapat lang po pang araw-araw.
At dahil dyan sa sinasabi niyo po, ma'am, na lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan niyo po, ma'am? Ano po yung gusto niyo pong hingin na tulong sa Ako Bicol Party List?
Yun po, hihingi po sana kami ng tulong para po sa gamutan po ng anak ko kasi po, mahal po kasi yung gamot na nireseta po sa anak ko, tsaka pati po sa laboratory po niya tuwing nagpa-follow up check-up po siya sa hospital.
Opo. Nasa magkano po itong laboratory po, ma'am, at yung follow-up check-up, nasa magkano po ito?
Po, yung sa laboratory po niya, siguro naaabot din po ng nasa 3,000 po, sir.
Yung mga gamot po na kinakailangan at check-up po, ma'am, na kinakailangan po sa anak po ninyo.
Po, nasa 22,600 po.
Sa isang buwan na po iyon, ma'am, itong 22,600.
Oh, yun po yung maintenance na binigay po ng doktor sa kanya, sir.
Mga ilang buwan po kinakailangan ng gamutan po ng anak po ninyo, sabi ng doktor?
Ang sabi po sa amin ng doktor, sir, hanggat hindi daw po umu-okay yung result po ng laboratory niya tuwing mag-check, pa-follow up check po kami, posible daw po na Continuous pa rin daw po yung pag-inom niya. Kung hindi naman po, dadagdagan daw po yung gamot niya hanggang sa makita po nila na maging okay na yung laboratory po niya.
Huwag lang sa isang buwan. Dapat gawin na natin na 2 buwan itong pag-check up or pagtingin po sa kalagayan po ng anak po ninyo.
Opo.
Sige, Ma'am Melody, ano, standby ka lang para sa kahilingang ito. Makakausap natin si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin.
Magandang hapon po, sir, sa Tabang Ora Mismo, sa lahat po ng nanonood at nakikinig po ngayon.
Po, meron po tayong kababayan na nangangailangan po ng tulong. Itong 22,600 plus na kinakailangan sa gamutan ng kanyang anak. Ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa alalahanin ni Nanay Melody?
Yung kaso po ni Jefferson, ang kanyang pong anak, only child po ang anak ni Nanay Melody, ano, yung kanyang pong kaso ay inassess po agad-agad, ora mismo po ng inakyat ng ating staff dito sa opisina ni Cong Zaldy Co ng Ako Bicol Party List po.
Tama po.
At ito po isang magandang balita na inaprobahan na po ito ng Ako Bicol Party List agad-agad, no? Pati si Cong Zaldy Co, at bibigyan si Nanay Melody para sa anak niyang si Jefferson ng tulong na pang 2 buwan, hindi lang isang buwan.
Ayun. Tama po yung sinasabi ko kasi sabi ni ma'am na dapat kailangan talaga ay 2 buwan na para masiguro na okay na yung kalagayan po ng anak po niya.
Opo, eh, sulit-sulitin po natin ang tulong. Ganyan naman po Ako Bicol Party List. Kung kaya nung nalaman natin ang gastusin ni Nanay Melody para kay Jefferson na pang isang buwan, ay dinalawa na natin para hindi na sila mamroblema.
O, tama po, ma'am. Sir Alvin, ano? Sir Alvin, paano po ni Nanay Melody makukuha po itong tulong? Ano po yung proseso na pagdadaanan ni Nanay Melody para makuha po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Si Nanay Melody naman po ay pumila kanina at nag-submit na siya ng mga requirements natin, yung mga hinihingi po ng Ako Bicol Party List at ng DOH, no, upang magkaroon ng medical assistance or guarantee letter. Kumpleto naman yan, na napagdaanan na ni Nanay Melody kanina yan. Ngayon, dahil inaprubahan na natin ito, ipoproseso po ngayon ng ating opisina, ng ating tanggapan, ang guarantee letter na sinabi natin sa kanya na pang 2 buwan. Hihintayin na lang yan ni Nanay Melody, tatawagan na lang siya ng ating Ako Bicol staff para tanggapin niya, makuha niya yung guarantee letter upang madala niya na to sa ospital para maipakita doon.
Ayun, linawin ko lang, Sir Alvin, ano, itong serbisyong ibibigay kay Nanay Melody, ito ay libre, wala pong bayad.
Yan po ang linggo-lingguhan nating pinapaalalahanan ng ating mga kababayan po na ang ito pong ginagawa ng Ako Bicol Party List at ni Cong Zaldy Co po ay walang kapalit. Wala po kaming hinihinging kabayaran man o kahit ano. Ito po'y libre, serbisyo publiko po ito ng Ako Bicol Party List.
Before kita bitawan, Sir Alvin, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal?
Para sa ating pong mga Kababayan, ipinaabot po ni Cong Zaldy Co at ni Congressman Pido Garbin na Ako Bicol Party List na sa lahat po ng ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal, ano, maaari po kayong pumunta dito po sa aming tanggapan sa People's Day po namin na ginaganap po yan tuwing Lunes, alas 8 na po tayo ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito po sa Congress po, sa North Gate po ng Batasang Pambansa. Mangyari lang po ay dalhin po ninyo ang mga requirements na aming kinakailangan upang mapabilis po ang proseso po ninyo.
Dahil po dyan, maraming maraming salamat po Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po.
Maraming salamat po at magandang hapon.
Ayan, balikan ko si Nanay Melody, ano? Nanay Melody, good news!
Yes po. Yes po.
Opo, narinig niyo po si Sir Alvin, hindi lang isang buwan na gamutan, kundi 2 buwan na. Sagot na ng Ako Bicol Party List itong gamutan po ng anak po ninyo.
Maraming salamat po.
Kung meron kang mensahe sa Ako Bicol, ano po yun, ma'am?
Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol sa malaking tulong po na ito na ibinigay po nila sa akin.
Maitanong ko lang, Nanay Melody, ano, kanino nyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol Party List sa mga kagaya nyo na nangangailangan po ng medical assistance?
Bali, may isa rin po akong katrabaho na dito rin po siya dumudulog sa Ako Bicol din po. Bali, siya po nagturo sa akin na dito daw po ako magtungo dahil hindi po mahirap din po ang magbigay na, ay, humingi po ng tulong pagdating po sa mga financial. Nalaman ko po ito.
Tama po yan na nasagap nyo na balita ng Ako Bicol Party List ay walang humpay sa pagtulong sa mga kagaya po ninyo na nangangailangan ng tulong medikal. At maraming maraming salamat, Nanay Melody, sa ibinigay nyo pong tiwala sa amin ngayong hapon.
Maraming salamat din po.
Opo, at meron po kaming staff na alalay po sa inyo, Nanay Melody, sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.